Elder Shu, may isa pa akong di naiintindihan. Ipinangako ng Panginoong Hesus, ako'y paroroon upang ipaghanda kayo ng kalalagyan. At kung magkagayon nga, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili.
Tama.
Upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon.
Amen.
Siya'y muling nabuhay at umakyat upang ipaghanda tayo ng lugar. Nakatitiyak tayo na nasa langit ang lugar na yon.
Tama.
Kung talagang nagbalik siya, direkta niya dapat tayong dinala sa kaharian ng langit.
Amen.
Ngayon, narito pa rin tayo sa lupa. Hindi pa tayo na-rapture.
Oo nga.
Sabi mo, nagbalik na ang Panginoon, pero hindi ko maintindihan.
Paano niyo nasabing nagbalik?
Oo, kung nagbalik na ang Panginoon, ba't nandito pa rin tayo sa lupa?
Oo nga.
Oo nga, tama siya. May punto.
Sinasabi mong nagbalik na ang Panginoon, pero hindi pa rin tayo nara-rapture. Paano mo mapapatunayang nagbalik na siya?
Oo nga, tama siya.
Yang sinasabi mo, di yan ayon sa Biblia.
Tama. Oo, kung pumarito na siya, dapat na-rapture na tayo.
Hindi ito sang-ayon sa Biblia.
Matapos niyang muling mabuhay, naghanda siya ng isang lugar para sa atin. Pero alam ba ninyo kung paano niya inihanda ang lugar na ito? At kung anong gawain ang dapat gawin kapag inihahanda ito?
Tama.
Makatitiyak ba kayong ang inihanda ng Panginoon ay para makapasok tayo sa langit ng buhay? O makapasok sa espiritual na mundo pagkamatay? Sa mundo ng relihiyon, maraming naghihintay na i-rapture sila ng Panginoon sa kaharian ng langit. Pero naisip ba nila kung nasaan mismo ang kaharian ng langit? Saan nira-rapture ang mga sumalubong sa Panginoon?
Nira-rapture sila sa langit para makita ang Panginoon.
Oo
Tama.
Ganun ba talaga yon? Paano mamumuhay ang mga tao sa langit? Mabubuhay ba ang isang taong may laman matapos ma-rapture sa langit?
Sila ay nirapture sa langit.
Oo.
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 Ang langit ang espiritual na mundo. Dito pumupunta ang tao pagkamatay niya.
Oo.
Kaya hindi ba't kuro-kuro ng tao ang maniwalang ang pagpasok sa kaharian ng langit ay pagka-rapture doon?
Kung gayon, saan tayo nirarapture?
Masyado nating pinasimple ang usaping ito. Hindi ito makatotohanan.
Nasaan nga kaya ang kaharian ng langit?
Ang kaharian ba ng langit ay nasa langit o nasa lupa?
Brother, kaharian ito ng langit. Siyempre nasa langit ito.
Tama siya. Kung nasa lupa ito, matatawag pa ba tong kaharian ng langit? Tinatanong pa ba yan?
Ang kaharian ng langit ay dapat nasa langit.
Tingnan natin ang sinasabi ng panalangin ng Panginoon tungkol dito. Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. May mga propesiya din mula sa aklat ng pahayag. Ang kaharian ng sanlibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo. At siya'y maghahari magpakailan-kailanman. Ang mga ito'y ang nanggaling sa malaking kapighatian at nangagugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero. Ang mga ito'y hindi narumihan ng mga babae sapagkat sila'y mga birhen. At ang mga ito'y nagsisisunod sa kordero saan man siya pumaroon. Ang mga ito'y ang binili sa gitna ng mga tao na maging mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero.
Amen.
Malinaw ang mga salita ng Panginoon. Ang kaharian ng sanlibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo. Kaya nasaan ang kaharian ng langit?
Tama
Oo nga, tama
Ngayon ko lang naisip. Ang mga kaharian ng mundong to?
Nasa lupa ito?
Tama. Pumarito ang Panginoon sa lupa, kaya ang kaharian ng langit ay nandito.
Oo.
Kung nasaan siya, naroon ang kaharian ng langit. Naghanda siya ng isang lugar para sa atin. Higit sa lahat, naghanda siya ng mga pamilyang magsisilang sa mga hinirang ng Diyos, ng mga pinagmulan, at ng pagkakataon para masalubong nila siya. Kaya, kung saan ipinanganak ang mga hinirang ng Diyos at sa anong konteksto nila tinatanggap ang gawain niya ay pawang itinakda ng Diyos.
Oo.
Nang sabihin ng Panginoon kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Anong ibig niyang sabihin?
Di ko talaga alam.
Ngayon, ang Diyos ay naging anak ng tao at pumarito. Kaya bilang mga hinirang niya, tayo ipinanganak din sa mga huling araw at pumarito sa lupa para tanggapin ang pagliligtas niya. Ito ang paghahanda ng Diyos ng lugar para sa atin.
Oo, may liwanag sa pagbabahagi ng ito.
Ibig sabihin ng paghahanda ng lugar para sa atin. May misteryo rito.
Oo.
Nagbalik na ang Panginoon at ginagawa niya ang paghatol sa mga huling araw. Nagkamit na siya ng isang grupong nagpapalawig sa Ebanghelyo at kaharian ng Diyos. Malinaw na nagpakita na dito sa lupa ang kaharian ng Diyos.
Amen.
Pagtapos na ang malaking sakuna, mawawasak ang mga kaharian ni Satanas. Lahat ng masasamang puwersang lumalaban sa Diyos ay mawawasak din. At ang kaharian ni Kristo ay magiging ganap sa lupa.
Oo.
Ganun pala.
Tama, ganap itong naaayon sa Biblia.
Oo nga.
Oo nga.
Maraming beses ko nang nabasa ang aklat ng pahayag at ngayon nauunawaan ko na ang propesiyang ito.
Salamat sa Diyos.
Dapat nasa langit ang kaharian ng langit. Ba't nila sinasabing nasa lupa to?
Oo nga eh. Hindi ko rin naintindihan.